May ipapakita lang po ako. May nadaanan po kasi akong FB post at saka sa post na yun may pinakita pong isang video na na-search niya yung SRP Tunnel sa Cebu gamit yung Google Map. Para po sa kaalaman ng lahat, ang SRP Tunnel sa Cebu ay na-feature po sa Jessica Soho KMJS last week. At sa pinakita po sa Jessica Soho ay may kaluluwa ng isang bata na biglang lumutang doon sa SRP Tunnel sa Cebu. Siguro naisipan ng nag-post ng video doon sa FB kung may makikita siyang hindi natural o kakaiba doon sa mismong tunnel gamit ang Google Map search. At yung kaibahan naman po sa nakikita niya ay may isang babae na para bang umiiyak na nakatalikod. At sa nakikita ko din po sa video ay para namang legit yung post niya na video na yon. Kaya naisipan ko rin na subukan kong i-search sa Google Map yung mismong tunnel. Sinusubukan po natin. Ito po, ipapakita ko po sa inyo. At sabay po natin panoorin kung meron nga ba tayong makikitang babaeng nakatalikod na parang umiiyak kagaya nung nakita ng nagpost ng mismong video. I-type lang yung Google Map SRP Tunnel Cebu doon sa Google search. Tapos enter. At sa right side po niyan sa screen, kapag computer po ang ginagamit nyo, may makikita po kayong parang map. Ito pong may nakapula na nakasulat na Map of Cebu South Coastal Road. Yan po yung tunnel ng SRP Cebu. Pag i-click mo niyo po yun, may makikita po kayo dito yung mismong location ng tunnel. Ayan po, yan pong nakapula, yan po yung tunnel. At dito po sa left side naman ng screen, ito po yung picture ng mismong tunnel. Ang gagawin po natin ay para po natin mapasok yung mismong tunnel. Ito po, pero ito po, i-click po natin itong picture na to. Ayan po. Para po mapasok po natin yung mismong tunnel. After po maklik natin, i-click po natin ito, itong parang map sa ibaba.
Pag-click po niyan, ito na po, mapupunta po tayo doon sa mismong tunnel. Ito na po yung picture, yung mismong tunnel po. At ang gagawin lang po natin, hanapin po natin yung parang labasan o entrance ng mismong tunnel. Ito na po yun. Ito. So nakikita ko po doon sa video niya, yung right side po, doon po sa right side niya, right side ng tunnel, pumasok at nakikita yung ano, yung babae na sinasabi ng nagpost ng video na nakatalikod na para bang umiiyak. I-click lang po natin ito para makapasok po tayo sa tunnel. Ito na po. Nag-umpisa na po tayong pumasok sa tunnel. Tingnan po natin. Pasensya po sa monitor ko kasi po ito po ay may kalumaan na, kaya may makikita po tayong mga lines. At saka yan din po ay gawa ng kanyang parang sa computer po yan. Malabo na din yung computer natin pero makikita pa rin po natin yun. I-zoom lang po natin kapag makikita na po natin yung sinasabing babae. Ito na, meron nga po, oh. Ito na nga, meron nga, oh. Nasa gilid yung babae. Ito po, ito. Parang nakaluhod ata siya, nakatalikod. Ito. Subukan po natin ma-zoom. Ito po yun, oh. Na-zoom ko na. Meron nga talaga. Subukan nyo din po i-search kung meron din po kayo makikita na ganun. Try nyo din po sa sarili nyo para po masaksihan nyo din. Sa tingin nyo po, ito po ba ay isang kaluluwa ng babae or isang normal na babae na natsyempohang nakunan ng picture ng Google Map? Comment nyo po sa comment section. Maraming salamat po.